Siguro kayo, dati kang bombero, no?
Yan na naman yung nanginginig ang tuhod.
Galing mo magtali eh. Pati ba yung sa akin?
Eh, malaki ka kasi.
Ganun ba yun kuya? Pag malaki?
<laughs>
May kanya-kanya po kasing size so lahat po ng aming
Ay, di ba?
Grabe naman kayo sa laki.
Ay, ba yung wire? Ay, mababa, mababa lang pala.
Kaya mo yan.
Ano kaya mo sumama ka?
Bababa, Marvin daw po, bababa, magrarapelal ba yun?
Pwede po ba may bag? Pwede po may bag?
Pati ba yung sa akin?
Para magandang pakinggan na, sige.
Eh, malaki ka kasi.
Ganun ba yun kuya? Pag malaki?
<laughs>
May kanya-kanya po kasing size so lahat po ng aming
Ay, di ba?
Grabe naman kayo sa laki. Ano kuya yung pek ko? <laughs>
Ba't pa ba mag-helmet?
Siguro kayo, dati kang bombero, no?
Yan na naman yung nanginginig ang tuhod.
Galing mo magtali eh. Ba't sa'yo, pare, iba? Sa akin dahil ginawan tali, pare, oh.
Oh shit, not good.
Pare.
Ni ganyan din ginawa sa akin kanina.
Ba't, ba't sa'yo, konti na sa akin lahat. Tinali na, oh. Ang dami pang tali.
May, may sa loob pa po yan.
Ayan, meron ka daw sa loob.
Kasi nga daw overweight ka daw.
May, baka dumiretso, baka dumiretso yung ulo ko.
Double ano ba siya? Do double ano ba yun?
Ad adhesive.
Do double <laughs>
Tigisa lang kayo ng wire, ayun, tingin mo. Ay, tigisa kayo ng wire, manipis. Kayanin ka kaya nun.
Ay, ba yung wire? Ay, mababa, mababa lang pala.
Hmm. Pag bumaksak ka, mataas yan.
Malalaan niyo mamaya pag nasa taas na kayo. Ni, ready ka na?
Kaya pala, niya na ako sumama. Sumunod na lang kami dito. May napasipline ka.
<laughs> Pinagtatawanan mo ko, di ba, nung una? Ah? Nagtatawanan mo ako nanginginig yung tuhod ko, di ba?
Ba't ba kasi kailangan mag-zipline ka ako?
Pero may experience mo, parang di mo ako pinagtatawanan.
Kuya, safe to kuya ha.
O, di ba? Sa'yo na rin ako sasabit.
Okay na po.
Okay na ako, di ba?
Safe to kuya, safe to ha.
<laughs> Game ka na ba? Yan na tayo sa part na nakakalula.
Oh shit, not good.
Yung mukha.
Kinakabahan ako.
<laughs> Ano?
Huwag kang mag-alala, B.
Di mo rin carry, no?
Lagay mo sa bag mo, be.
<laughs> Oo, sige.
Pare. Love you.
Last word.
Pare,
<laughs>
Pare.
mga bata.
Pare, magkita na lang tayo ron.
Ni, tayo na next. <laughs> Nag nagmumukmuk ka dyan. <laughs> Tara na.
Dadasal ako.
Nagdadasal.
Ha?
Tara na. Kaysa tayo mahuli. Tara na. Tara na, bisa mo. Tayo na ko. Ano, ano? Ah, di ko. Diyos ko dito. Dito. Ay, Diyos ko. Ayan na.
What?
Opo.
Re- ready na kuya.
Ayan na. Ayan na. Ba. <laughs> Ba't tumataling ako? Tingin ka dun, gaga. Ayun o. Smile.
What the dog doing? Bend mo lang yung tuhod mo.
Di ka naman nagmamadali.
Tingnan mukha mo ni.
Ayoko, nahilo ako no.
Bakit?
Naiyak ako sa ano.
Saan?
Nakakatakot eh.
Saan mo natakot?
Nakakatakot. Kasi
Tara na.
Ano nangyari?
pwede ka naman mag-isa eh.
Aba, nakatry na ako. Pinagtawanan mo kasi ko. Pinasubo ko lang sa'yo.
Pakaduwag mo pare.
Oh.
Yung tawa na, nabubus.
Oh. Huwag mo kasi ko pinagtatawa.
Tignan mo yung tuhod ko, oh. Oh, paano ka hakakbang kasi? Oh.
<laughs> Oh. Ako naman ngayon natatawa sa'yo. <laughs>
Buti pa si Tak Tak Liw eh.
Ni.
Hmm.
Ba't ba binigyan mo ako?
No.
Noon. Pero.
Pera?
Hmm.
Siyempre, deserve mo naman yun. Siyempre, hirap kaya mag-alaga ng bata. Biro mo, naglalaba ka. Na, diba, sabi mo, ang hirap kaya dito sa bahay. Naglalaba, nag-alaga ng bata. Ano ako, katulong mo, naghugas ng pinggan, nagliligpit. O, di ba yung mga <laughs> sinasabi mo?
<laughs>
Ngayon, siyempre, deserve mo yan para naman masabi mo na hindi lang ikaw katulong. Siyempre, nagtutulungan tayong dalawa. O, di ba?
Sweet naman pala.
Hindi, tsaka, alam mo ba kasi, na, nag-withdraw na ako dito sa P H Love. <laughs>
Ah. Ba't di mo ba inano?
O, di ba, nanalo? Oo, oh, yan o, nanalo na naman nga ako eh.
Patingin?
Doon ako nakakuha ng pera.
Hmm.
Kaya, di ba, sabi mo, saan ba kinukuha yung pera? Siyempre, dito sa P H Love, madali na kasi dito. Madaling maglaro, mabilis manalo, at saka mabilis mag-withdraw.
<laughs>
<laughs> Kaya ngayon ni, ituturo ko sa'yo. Ito yung mga laro dyan, no? Tuturo ko sa'yo yung mga laro dyan. Ayan, Super Ace, Golden Empire, Happy Fishing, at saka Fortune Games. Ay, Fortune James. Ayan, no, Money Coming, Tong It's Go. Marami pang iba. At syempre, ang pinakapaborito ko dito ni, eh, eto. Ayan. Ito, ayan, oh.
Ano ba yan?
Ito yung mines dito sa P H Lab na mabilis din, mabilis din tayo manalo dito. Ayan, oh. Tetestingin natin yung five hundred.
Oh.
Oh, ayan, five hundred. Ngayon, pipili ako. Kailangan hindi natin masalpok yung, yung bomba. <laughs> Tignan mo, ito, oh. Oh, isa na, di ba? Isa na. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ganun na kadali ni dito. Ngayon, i-cash out natin. Tingnan natin kung magkano yung five hundred, ha? Kakash out. Uy, isang libo, di ba? <laughs> Ganun lang.
Dumoble.
Kaya nga mabilis ako makaipon dito ni P H Love yan eh. <laughs> So, syempre, hindi lang ikaw bibigyan ko. Meron din sa comment section at mamimili ako doon. Syempre, ganun, dating gawi. I-screenshot yung Gcash nyo at mamimili ako sa comment section. Mas maganda i-share nyo na din yung video. Kaya ano pa ginagawa nyo? Tara na, let's go para maganda yung bagong taon nyo. <laughs>